Sa Setyembre, nakatakdang lumipad sa France ang TESDA scholar na si Allen. Ito'y sa kanyang paglahok sa culinary category sa patimpalak na ika-47th World Skill Competition 2024. Kaya ngayon pa lang, todo ensayo na ito.
Hoping meron tayong maiuwi for this year. Cooking sa category po ng cooking. At yung skills na dapat i-demonstrate mo sa kanila kung paano. At makikita nila gamit na pwede mong ma-inspire yung iba.
Ang magkaklase namang sina Ajay at Gibran sasabak sa bread and pastry production category. Ang bawat pagmasa at pagtimpla, alay raw sa kanilang pangarap.
Mga nagpa-progress pagdating sa industries, pagdating sa skills, mostly nasa skills ngayon. So I think mas okay and mas madali pagdating pagpapasok dun sa industry.
In terms of practicality, opo. Kasi parang, yun nga po, skills, parang mas mai-apply mo po in the near future pag nag-graduate na po.
Ang ganitong karanasan, malaking bentahe raw ayon sa TESDA para makahanap ang kanilang mga estudyante ng trabahong pasok sa kanilang skills and competencies. Ayon sa TESDA, 8 sa 10 mga TESDA graduate ang agad na nakakahanap ng trabaho, pero target pa ng ahensya na mapunan ito sa kanilang ikapitong World Cafe of Opportunities.
Ito pong WACO o the World Cafe of Opportunities ay isang pong one-stop shop kung saan po ang ating mga TESDA alumni at mga graduates po natin ay i-convene po natin, including the other job seekers, para po makakuha ng mga posibleng employment opportunities locally and abroad.
Bukod sa mga technical vocational course graduate, may alok ding trabaho para sa mga persons with disability.
Our opportunities for employment are actually inclusive, and we recognize qualifications regardless of who the person is.
Sa gobyerno, kailangan magkaroon ng 1% reserve for person with disability as long as they are eligible to the government. For private, we are very happy because I came from a private sector for many years. Hindi kailangan 100%. What is important is the person with disability is pass the qualification.
Sa August 24, isasagawang job fair sa Baguio Convention Center. Hatid din nito ang mga scholarship at government one-stop shop para sa publiko. Jose Robert Invitor para sa Morning Balitaan.